So ayun nga mga kabatang helmet, grabe. Videographer, ano masasabi mo dito? Di ba parang ano to?
Sabi ko, bato, bato, pick, antibiotic.
Antibiotic, gamot sa... Ayan na nga mga kabatang helmet, nakita nyo ba yung statement na yan? Nakakaloka lang talaga, no? At nako, malamang sa malamang, marami na namang mga troll at mga umiidolo yan sa tao na yan na nagtatanggol na naman.
Sa tao.
Sabi, no, videographer, bullying yan.
Hmm.
It's a form of bullying. And para sa isang senador, sa isang mambabatas, ganyan na namutawi sa bibig. Tama ba yun? Uy!
Conduct unbecoming.
Oh, conduct unbecoming yan. At saka, uy, teka lang, pinapaalala ko lang po sa inyo. Pinapasweldo po kayo ng taong bayan para maging magandang ehemplo, hindi po para gumanyan. So, anong pinapakita mo dyan, 'di ba?
Pwede mambully.
Ano? Na pwedeng mambuli, na normal ang pambubuli, na ninonormalize nyo ang pambubuli?
Pag hindi umayon, halika nga dito, masampal ko magkabilang bumbunan mo.
Ha? At saka eto pa, bago kasi magsabi ng kung ano-ano, dapat alamin muna, 'di ba, videographer?
Hmm.
Tingnan nyo nga, nakakahiya kayo sa mga stroke patient, sa mga stroke survivor.
Makahul ka naman.
Ah, ah, talaga, bakit? Hoy, gising! <laughs> Pero ito nga yun, mga kabatang helmet, ah. Pigil na pigil pa ang galit ko. Pigil na pigil ang inis ko. Kasi syempre, di ba, ang dami naming mga nagiging pasyente na mga stroke patient, tinutulungan namin sila na makarecover. Tapos ganyan ang maririnig ko, ganyan ang mababasa ko, ganyan ang mapapanood ko sa isang tao na pinapasweldo ko galing sa tax ko. Ah, nakakabwisit talaga mga kabatang helmet. And ano ba? Magbubulag-bulagan pa ba tayo? Magbubulag-bulagan ba tayo na ganyanin tayo? Eh paano kung ordinaryong tao yung binubuli nyo? Ha? Ano? Ganun-ganon na lang? Ay, nakakaloka talaga. And syempre, diba, videographer, para kay Kong Percy, grabe ha.
Hmm.
Grabe yung pagtindig niya, yung paglaban niya sa katotohanan. Despite na yan nga, oh, stroke survivor siya. At ito namang isang taong na pinapasweldo natin, galing sa tax natin, gumaganyan, ha?
Wow!
Kung ano-ano yung mga sinasabi, kung ano yung, ano yung mga binibitiwan. At ano to, para lang masabi na sikat ka, para lang masabi na astig ka, para lang masabi na kaya mong magbitaw ng mga ganyang klaseng salita, eh manggaganyan ka na ng kapwa mo, mambubuli ka na ng kapwa mo.
Astig.
Aba naman. Aba naman, pinapaalala ko lang sa'yo yung sweldo mo.
O ayan mga kabatang helmet, comment down below kung ano masasabi nyo dyan. Pero nakakapanginig talaga na bakit ninonormalize nyo yung pambubuli sa kapwa nyo. Pag porket ganito yung itsura, masyado nyo binibase physically. Ha? Physically. Buti pa nga, videographer eh, yung mga ibang tao nag-iisip ng tama. Di kagaya ng mga pinapasweldo natin na nakaupo, nakagaya niyan. Ganyan yung mindset, ganyan yung utak, ganyan yung pag-uugali. At eto na naman yung mga troll na pilit ipagtatanggol yan. Ayun nga mga kabata helmet, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer. Pero talagang super nanggagalaiti ako, nagagalit ako. Nakakainis lang talaga, diba? At saka, senador ba yan?
Hmm.
Ganyan magsalita? Ano to? Parang ano ah, parang mga tambay lang sa kanto namin na tara, sapakan tayo sa kanto ah. Parang ganun lang, ganun.
Daanin na lang.
Wow! Pinapasweldo natin yung ganyang klaseng tao. Payag ba kayo doon mga kabatang helmet? Aba naman, mag-isip naman tayo. Mag-isip kayo. Kakaloka. Nakakapanggigil talaga. Pero ayan nga, basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nag-helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
O yung kapitbahay mo sa kanto kailangan daw ng pabigat sa bubong.
Kailangan na pabigat sa bubong?
Oo.
Hindi, ampaw lang yan.
Ah.
Pulbos.